Hey, what's up everyone? This is Mark Vega and welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog guys, ayan, mag-update lang tayo sa mga baboy natin. And ayan, dalawa na nga po na inahin natin yung nanganak ngayon. So ang isa sa inaantay na natin na manganak is si City Pig natin. But for now, ayan guys, isi-share ko na sa inyo kung bakit hinahayaan ko muna or ano ba yung mga ginagawa ko para hindi tayo madapuan ng ASF, no? Yung prevention, no? Para mas palakasin din syempre yung immune system ng ating mga alagang baboy. So without further ado guys, sa mga bagong hindi pa nakakapag-subscribe at bago lang na nakarating dito sa ating YouTube channel, please don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para lagi kayong ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa channel natin guys.
Kahit na marami kamalasan ang abuti, kunin ang mobile phone. Makinig ka lang ng music and shake it, shake it, shake, shake, shake it. Let's go!
So yun na nga guys, isa sa mga mai-share ko sa inyo, actually based on my experience lang, no? Hindi ko naman sinasabi na ito yung tama, no? Dahil alam naman natin guys na wala pa talagang cure sa ASF or sa African Swine Fever. Ano, so ngayon guys, ang ginawa ko sa mga alaga kong baboy, ayan, simula nung may pumasok na ASF dito sa lugar namin, dito sa Oriental Mindoro, is hindi ko na sila masyadong nililinisan. 'Di ba? Karamihan sa mga nag-aalaga ng baboy is gusto natin is malinis na malinis yung mga alaga natin baboy, yung kulungan, no? Tapos lagi pinapaliguan yung mga baboy natin. Ayaw natin nakikitang madumi o madungis yung mga alaga natin baboy. Ang ginawa ko guys is binigay ko yung normal habitat ng mga alaga kong inahin. Kaya praise God kahit papaano is hindi sila dinadapuan ng ano pang virus dito. And syempre, we're declaring na hindi talaga maapektuhan or madadapuan ng ASF. Syempre, samahan na rin natin ng pag-iingat talaga, no? Ng proper way kung papaano natin iingatan yung mga alaga natin baboy para hindi mapasukan ng kahit anumang virus. Like, hindi ako nagpapapasok ng kahit sino dito sa aming mini farm or dito sa Mahalta Farm. Ay binigay ko yung normal habitat nila, which is yung hinayaan ko silang maging madungis, no, dito sa kulungan nila, maging madumi, hindi ko sila ganong nililinisan, nililiguan. Ang ano ko nun kasi guys is para mas lumakas or tumaas yung immunity nila sa bakterya, no? So hinayaan ko silang ganun. Even nung pagkaanak nila, hindi ko na rin yan na pinunasan yung mga biik. Pinabayaan ko na lang sila dyan na maging madungis. Pero sa kusa din nila, luminis din sila. <laughs> Ayun. So, and pati mga inahin, as in, di ko yung ganong nililinis. Medyo naglinis lang ako ulit guys, simula nung malapit na silang manganak. Yun lang. Then after nun, hindi na. Hinayaan ko lang talaga silang maging madumi. Sa pakain naman, para medyo lumakas din yung pangangatawan ng ating mga inahining baboy. Ayan, so yung pinakatubig nila, most of the day is yung pinakuluang dahon ng bayabas. Ayan, kasi ang dahon ng bayabas guys, para sa mga hindi pa nakakaalam, para sa mga bagong nag-aalaga ng baboy or aspiring hog raiser, ano, is ang dahon ng bayabas, yung pinakulo, yan is ano yun, antibiotic din yun sa kanila. Ano, then syempre yung vitamin syempre andyan pa rin. Tapos ang pinaka-importante sa lahat is wag na wag tayo magpapasok sa farm, no, sa mga farm natin or sa inyo sa mga sarili ninyong farm ng kahit sino man, especially kung galing pa yan sa mga may mga karatig na farm or mga technicians. Syempre yung technicians is lagi yan pupunta sa mga iba-ibang farm and hindi naman natin alam kung nakapagdala sila ng virus sa katawan nila at mailipat sa mga alaga natin baboy. Actually, ang ASF kasi guys is walang epekto pagdating sa mga tao. So ang dinadali lang talaga niya is yung mga baboy talaga. Ano? So yun ang aking shinare sa inyo ngayon is yun lang yung aking ginagawa, no, based sa experience ko ngayon na merong ASF. Kasi buong paligid namin dito guys is meron ng mga ano na ng ASF. Actually marami na pong malalaking babuyan ang nagsarado dito sa lugar namin dahil sa ASF na yan. And syempre samahan din natin ng tamang gawa or pag-iingat, no, sa farm natin para di tayo mapasukan. Syempre, pag-pray natin yung ano natin, yung farm natin na hindi talaga mapasukan at maging malusog at masigla yung mga alaga nating baboy. Ano? So yo guys, ayun lang, papakita ko naman sa inyo yung B-roll para makita nyo yung mga alaga kong baboy, gaano sila kasisigla. Let's go!
So yun guys, I think hanggang dito ang tong vlog na to at medyo umuulan na, though umaaraw ng konti, pero sana wag naman sana umulan, sana umaraw para hindi naman lamigin yung mga biik. Ayan. And I think hanggang dito na tong vlog na to guys. And thank you so much sa lahat ng mga sumusuporta sa Mahalta Farming Vlogs, no? At sa mga patuloy na nanonood at nag-aabang ng ating mga upload. Even na sometimes is andalang natin din nakakapag-upload because of busyness sa ating trabaho or ginagawa sa pang-araw-araw. And I'm hoping na sana nakatulong yung pag-share ko sa inyo ng vlog na ito kung paano natin mapiprevent yung virus na which is yung ASF. Ano, gaya ng sabi ko kanina, hindi ko naman sinasabi na ito yung tama, pero at least is makakatulong ito para kahit papaano is hindi tayo basta-basta madapuan ng ASF na yan sa ating mga farm. Para syempre maging ligtas at healthy yung mga alaga nating mga baboy. So ayun guys, and para sa mga bagong na nakarating lang dito sa channel natin at hindi pa nakakapag-subscribe, please don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para lagi kayong ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa channel natin. And guys, i-support nyo rin po pala yung Mahalta Farming Vlog, yung FB page natin. Ano, so pwede nyo po akong i-follow dyan para sa mga further posts or mga ipopost natin dyan ng mga update para sa ating mga buhay-buhay pa. So yun guys, I think hanggang dito lang. See you in my next vlog. Bye!